Ang Espiritu Santo, mga iksoon, mo na itong itawag o ikatulong na persona sa Santisima Trinidad, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Ang iyang function mao ang paghiusa sa tanang bahin sa simbahan. Or practically good, generally speaking, di ay para sa tanang mga tao, siya tighiusa. Mura ni siya og sa ato paning lawas kay matutpas pa atong ikaduhang pagbasa si Kristo murag usa ka lawas nga naay bahin ang atong lawas daghan kay bahin murag ang Espiritu Santo mura ni siya og dugo ang dugo nga gikan diri o circulate tibok natong lawas mura sa og mga nerves ang Espiritu Santo nga ang nerves gikan dere o oh, hangtod gyud sa tibook natong lawas unya mo nay nagcommunicate nga nagka hiusa ang atong lawas na atay nervous system Him, hinumduman nato nga ang tao lain-lain gitaog -lain batasan lain-lain po taog priorities kinabuhi. Gawas nga lain-lain tagnaong, lain-lain pagitag nationality, muna mo resulta sa lain-lain atong mga binuhatan, mga standards o pinulungan. Lain-lain sa tag-understanding. Pero kung naanaganin na ang Espiritu Santo, sigon sa gisgutan, there is unang pagbasa. Pag-abot yun sa si Espiritu Santo, ang gisulti sa mga tinunan nga pulos mga taga Galilea o kadaghanan o Galileanhon nakahatag og inter murabag kanang na nasaptan sa tanan nga daghan kay ditong mga lain pinulungan na taga Asia, Kapadusia, sa patong uban partia lain-lain lang nga mga tao nga lain sinultihan nagkasabot sila Nganuman, kay ang mga tinunan nagsulti pinasubay sa pagbuot sa Espiritu Santo. Ang ato sang kalibutan karon lain-lain ang mga tao ang taga Amerika, lahi sa taga Japan, taga South Korea, lahi sa North Korea, Pilipinas, lahi sa Vietnam, lahi sa China, ana Israel, Russia, Ukraine, lain-lain ta. Nya, na ay kagubot, nagkagubot, na ay nagubat, na ay naghulga-hulga gubat. Nga naman, ang rason tungod kay wala naman gunta maminaw sa Espiritu Santo. Lingay mong tupad na wak magubot sa inyo ron. na. Nawa nagubot ang kagubot nagikan gina siyasa sa pagkawa presensya sa Espiritu Santo diha sa kasing-kasing o gunahuna sa mga tao. Muna, ang solusyon, mubalik itag sa Espiritu Santo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, ipadala ang imong Espiritu o baguha ang naong sayuta. Bago-bago pa malangit ang nahuman sa atong midterm elections. Sa man, mabago na kaning naong sa Pilipinas tungod aning atong mga elected senador ngadto sa atong mga konsihal sa lungsod. Kung naay ay espiritu, tingali, mabago yun ang atong Pilipinas. Pero kung wagan ni Espiritu Santo, magsigiran ni silag sunod, yapos ilang gusto, musangko ragyapunta sa kagubot, panag-away, pag-iyahay, ang atong mga political leaders magsigig-away, particular kaysa ilang mga mga partido, ana, daoton tika kay kontrapartido ka na kalaban ka sa politika, ako kang daoton, ako kang daog-daogon, ana, ragyod, kotob, niya, kinsa may maalaot, ang tibuok nasod. Ang atong nasod, mura sa niglawas. O sa kanasod, daghagbahin na atay mga abroad nga Pilipinos na sa Teni Adinis, Pilipinas. Gakinahang lantag kahiusa. Nakaroon ko ang Espiritu Santo ato na ganing pasudlon sa tungkong ahuna o kasing-kasing unsa may una niyang tangtangon gikanato. Ang una, Giyod, Number one, kanang kahadlok. Muna ang mga tinunan, nagtigom sila sa lawak, ilang gisiradaan. Pero pag abot sa Espiritu Santo, ilang giablihan ang lawak, og nanulti na sila, way kahadlok. So na'y unang kuhaon sa Espiritu Santo ang kahadlok. Hadlok tang amaunhan, hadlok tang masakitan, hadlok ta nga daog daugon Bisa kung saan na lang ang klasiyas kahadlok, mo man ay makapaguba sa atong relasyon ang kahadlok. Ikaduha, sudlan sa Espiritu Santo ang atong kasing-kasing o gunahuna o gitawag og kaalam. Diyos nung kaalam. Kana bang makatugkad ta sa kamatuuran? Kanan tinuo yung kamatuuran? Sudlan ta niya anak mo nang ang mga tinunan bisagway mga grado kasagaran may kay mo sila sa mga gisultis mga propeta niya kung naasay mo atake nila may kay sila mutubag nga usahay gani maglagot na lang ang mga lawyers at tong panahon na o ang mga pari, mga leaders, mga pari tungod kay di sila makalupig sa katarungan sa mga apostolis wisdom. Eh, lingi ang sa tupad. Yung nadali ra kang makasabot. Nadali ka makasabot o dugay. Awa ah, kay wisdom, wa kay Holy Spirit. O, ang lain nga ibutang sa si Espiritu Santo nato basta musod na siya kanig gugma. Ang gugma, maugin ay labing highlighted nga kinabuhi sa mga santos o sa mga apostoles o kinsa may ilang higugmaon ang mga taong wa pa kailag ginoo. Murabag na anila ang kanabitang uh, kainit sa pagpaambit sa ginoo. Ngadtos mga wak kailag ginoo kay nahibaw man ang mga apostoles nga ang ginoo ragyod maoy gikinahanglan sa atong kinabuhi. Muna din Karos Pilipinas atong paningkamutan nga makahimota niining mga pagtulunan sa Ginoo labi na sa pag-welcome sa Espiritu Santo ang ato rong simbahan na kinahanglan sa inyong hinabang Ma wala na takahimo pa atong atong mga balay na kinahanglan tag inyong hinabang sa atong sitio katong sitio imim na to napatay mga 15 si kabalay nga himoonon og mo padayon mo hatag ato dire uh, sa tong opisina tay napatay mga himuonon si Tio MM wa na lang tay number of slots kutob sa inyong ihatag mao nay atong gamiton pag trabaho manindog ta og atong ipa kining pangandoy di ay sa taong nahigugma dili yun, mo limit sa kanang gitawag nato kuangan nga gusto gid ay ang nahigugma nga ang gihigugma mubati og hingpit nga kalipay kanang gitawag Hundred percent nga kalipay lingi ako no imong tupad ing na nakasuway na 100% nga kalipay. Ikaw e, no. na ba? Hingpit ba? Hingpit nga kalipay. Wa no? Kay nga naman, wala pa man good ta sa tinuod yun nga gugma. Kana bang gugma nga Diyos nun? Muna nga si Jesus, iyag yung gi-instruct, pag ay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo. Ang nagsunod sad ni Hesus sa mas mga apostoles na manggit ng panaglalis bisan og naghigugma ay nagsunod sa Ginoo na ginang panaglalis mo na nga diri sa unang pagbasa naglalis gid sila about aning Hudiyo og mga dili Hudiyo nga mitoos Ginoo ni sunod ni Kristo ipatuli ba o dili nana Lali sila ana pero tanawa ra god on say ilang mga gipang presentar na argumento ang una niingon gyud si Simon Pedro o si San Pedro mao man ang ilang murag unang leader niingon siya diri nga uh, pag sugun niyang hisgot, nga gisugo siya sa ginoo, pagwali ngatos mga dili hudiyo, Naingon dayon siya diri. Ah, busa, nga nung palaguton man gayod, ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo o mga palas palasunon ngang atong mga katigulangan o kita mismo wala makahimo pagpasan. Sa to pa, ang unag yung hunahunaon di ay sa nahigugma nga kanang gugmang Diyos nun dili tagaan o burden ang iyang gihigugma. Uh, kinsa din asawahan nga maningkamot yud kanunay ang iyang bana dili gyud mabugatan sa iyang iyang kinaiya taas ang kamot wa gyud wa na hon na lang ko mga bana kay eh, utro sad nga utro kinsa ninyo din hi ang maningkamot gyud nga dili mabugatan ang inyong paris priest ang kamot Sige na, taas. Wag yun ay. maudeng deng anak ay mau deng minus kaya na malit o <laughs> buk at baya sigig baligya aning slat kana bita magsikag baligya ma imagine ay nyo dias isim nga magsigig ingon nga ice cream ice cream mana ano nyawa wag yung mupansin na karoon pa ko nakahibaw nga di sa day sa yun kaya sige ko ingon slat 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 kagamay regedani untang tang slata, tag 100 pesos o Porte lagi om Jutaya Atau ah, nawar aku Ang atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP Ang atong halin 49,015 kaslats Na apay 20,985 Kaning 20,985 Tag 100 pesos Kung ako pahuna hunaon Pastilan Huwag mo palit lang yung tag sa kaslat ng ako mga subscribers. 100 pesos naman gini. Pila naman roy subscribers nato sa YouTube nato Niabot ng mga 251,000. 51,000 huwag mamalit lang na huwag tag sa kaslat ba? Huwag ato yung huna -hunaon. Gaan kayo? <laughs> Gaan kayo ng 20,985 kaslats, no? Kuat pila ramai percentage ani 250 divided by 20,000. 250,000 divided by 20,000 pila mana persen percent? Di mo kay okay, di 20,000 divided by 250,000 mo na pagkuha sa percentage. Oh, paminaw na ako, murag na aragin niya sa mga pilaman, mga 10% o oh, mga nana, mga 10% ra. Ah, nindu taong tagmupalit. Pero kay ang ato manggong kasagaran, human love. Pag-unsa may human love, kinahanglan na malipay ko, malipay ko. Anak gyud. Niya moingon gani ta dili oy sa magantos ka basta malipay imong bana, malipay imong asawa, malipay imong anak. Bahala nag ka sa so, ah, ngiga gud kansi nako no. Oh, so, anak sama ko diri. ana. Sa ko'y kaugalingong pangandoy. Naagusag ko'y katungod na malipay kusog kita tamo claim sa atong mga rights kanang human rights human rights personal rights to the point nga di na ta usahay maghunahuna sa katungod sa uban nga malipay kitang tanana na katungod nga malipay hastang ginoon ay katungod nga malipay ang pangutana kinsa may muhatag nato sa atong katungod nga malipay ta eh, kinsa may muhatag na. Ha? Sige. Kung aritas pamaagis ginoo, ang iyang gusto nga ihatag ang katungod sa imong isig katawo nga malipay siya, hatagi siya ng maong katungod, pasabot, lipaya siya. Ikaw niya ang ako, Lord. Ingon e din ginoo, ako na'y mulipay ni mo ana. So ayaw pangayog kalipay gikan anang tao o gikan anang imong isig ka Hatagi lang siya siyang iyang kalipay. Nga yeah, don't worry kay ang mulipay nato mauna ang Ginoo. Mauna nga sila si ganang San Pablo, Pedro, Santiago. Ing sadili na nato sila lisod-lisoron ato na lang silang tagaan sa pinakagaan nga sugo kanang malipay gid sila nya yeah, sila dayon ang mga apostolis malipay mo nang ingon si Hesus diri sa atong ebanghelyo kun tumano ninyo ang akong mga sugo magpabilin kamo sa akong gugma ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma kanabitang nakasuway na mo nga kanabitang kanunay kang higugmaon nakasuway na mo anak kanang gikan sa buntag hangtod sunod buntag feel gid nimo gihigugma ka kasuway na mo anak huy to bagoy kasagara na to nakasuway ana pero wala patay buot kanabitang bata 24-7 na nga higugmaon labi na ng bagong na tao 24-7 na higugmaon sa ginikanan. Ang saon na paghigugma, ala, kuguson, isayaw-sayaw, niya mo tigik la gamay, ala, ati no na sad, 24-7, bisag kaadlaon, mo hilak o gamay, tuan na sad, gi ati man, ang inahan, mo ang amahan, nga naghigugmas bata, kay ati giod. kon mangihi ana unsa padia Allah hukasan gidayon limpiuhan gidayon kamantay mo ana oi nya ganahan mo mahimong gamang bata ganahan mo eh lingi mong tupad ing e na gusto pa ka nga kugos-kugoson ing e na kano ing e na ba ing e na gusto ka nga kugus Oh, nindot kaya na ay kanang na hapuhap nimo, niya maghilaka, na ada yun mo amam nimo mo, kanindot ta Pero ini hilak hilak nimo, kena nakasa ingno ka mirisi, mirisi mo nay dapat ni buanga ka matinumanon kikas kas gusto. Ana, na may ihikog goy mo to na naghikog na sa dia. Batanon na nasay in intaon dinis ato. Atong parokya Nga naman, kanang maghikog, wala na na siya ni Phil, wala na na siya ni Bate, na siya gihigugmang. Gibiyaan na siya stanan. O niya, niabot masad sa disisyon anang desisyon nga maghikog, tungod kay sad na siya nagtuman sa sogo sa ginoo nga, panghatag og gugma, daw sa na siya sa paghigugma. Gasigin na siya paningkamot nga, higugmaon siya. Nya kay na feel na maniya nga na nay nahigugma niya may pagmaghikog. Pero nalimot siya kanang tawo nga magdepresyon, kanang tawo nga mabugatan, nalimot siya nga ang technique di ay para mawa ang imong mga burdens in life. Lighten the burdens of others. Kanabang sa atong pagpanghatag, matod pa ni Jesus, mubalik na nimo gatusan kapilo. Diba, ba, niingon si anak Kung unsay imong gihatag sa si imong isig katao, nga wa ka mangayog bayad, mubalik na nimo gatusan kapilo. Kung manghatag ka niyang kwarta sa way bayad, ang atong amahan nga nahigug manato ihatag sa niyang anha nimo ang gatusan kapilo nga kwarta. Anak, Kung manghatag ka niya gugma, saway pagpangayo gugma, hatagan sa kas ginuoog o, -o gatusan kapilo na gugma. Munang niingon siya diri, aron mahingpit ang inyong kalipay. Ha, imagine na imagine lang, lingi ay mong tupad, kilid o gluyo. Lingi ba? Lingi ah. Lingi ah. Lingi ah na isla tanan. ha? Kana ka ka sila Pila na ka kabuok. Ha, labing minus, kaning ni Aron din na sa mga 30 ka buok or abot batag 50 among hinana. na onya higugma ana, tanan kana tanan higugma ayon pila man ka gugma ang mobalik sa nimo kay kana mo bawos man yun, mga 90% ana kun imong higugmaon mo bawos mo sa naghigugma nimo So, inig-ingon ni I love you anang tanan, inig-baos anag I love you ni Ah, wala ka nang hahanapin pa. Oh. Nalingi akaron ang imong silingan dito sa inyo. Pila silingan nimo dito? Sa inyong balay. Oh, higugmaan na silatanan. Kada adlaw higugmaan imong silhigan ilang tugkaran. Ana, ah, imong atimanon ang ilang mga tanom, di nimo dagmalan dili ni mo parkingan ilang tugkaran, niya isog, kay mo parking dito. Inigbaos, ana, sila mga lima baro na kabuok, unong baro na kabuok imong silingan, inigbaos, ana, higog, makanang unong man limpio, punas po imong tugkaran. Lipay kay kana. Pariagos mga politisyans. Nangita maging naislag number, kay kaning eleksyon, number game, siya O magsigi kag-inisog, sa mga tao, imo silang kasabaan, imo silang insultuhon, niya ni dagan kag usa ka posisyon, nagtuod ay kag butaran ka na nila. Hindi oi, eh, ka, nagilubong ka. <laughs> masyako eh. Nga naman, imo man sa silang gitagaan o inisog, imo man silang gitagaan insulto, ah, di, balikan sa kanila. Pero magpaubos ka, magsigi kag ingon na kon inyo kong mapilian salamat kayo ayaw taon kong kalimti kay kining ubos ninyong alaga daw ngin ka ba nakita na nila nga samtang wala pay eleksyon mapaubsanon gyud ka nag-alagad gyud ka wa gyud kay mga insulto bisag insultuhan ka paubos ra gyud ka na mubaw sa na sila nimo tagaan sa kanila sa ilang pabor ano ah, nara mo na. Mabito ako, magpaubos lagi ko. Kung maluoy mo, palitiin tao sa lahat. gusto mong malangit, Paliti sa lahat. Hindi ko mag-iniso ko eh. Hindi mong palit. Ibirno mo. ako. Bantay lagi mo na ako. Hindi ko, anak, suko man mo hinoon. So, igo na ko muingon na. Kung gusto mong malangit, basig na amo di hay 100 pesos. Ano inyo nang ipalit og slat. Imbes Imbis unta nga, doon na tingali di malas nga moabot ninyo karong adlawa basig sa inyong pagpalit og slat walang madayon mga pero di nyo ipalit basig tingali madayon o oh, ba <laughs> basig madayon ba atagaan ta mog sampo lang katong akong na dunggan nga boy scout nga katong katong nalunod na bitaw nga princess of the star ana nihilak og maayo no ang usa ka boy scout leader kay dunay jambore din sa Cebu ikan siya dito sa Manila na jambore sa Cebu moapil gin siya na timingan magyong wa gi kwarta ang iyang ginikanan wa siya kakuyog sa iyang mga boy scout leaders sa ilang eskulahan, siya maoy wa gi kuyog purti gid hilak ni aksyon pag isang pangluod di na siya mo gawas kwarto man ito di na kayo mo tagad siyang ginikanan kaya nga nog yung di siya pakuyogon. niya wang ang iyang ginikanan ano di wag siya kakuyog pagka ugma na balita mang nalunod hurot kamising ang iyang mga classmates hurot yung kamising gidaga ...gidagan gani ang yang ginikanan... kanan oge gakus niak maayo pa masalamat in taun ngawak gen moy kuarta ke duna pamoy kuarta na pa apil na takos na missing karon ni wa naso ini nyo iparit og hulot og slat inyong slat kuarta ana wa diba maka ingon juga selamat in taun ngawak kuarta labena jog bana ka nya nakaroy kuarta ngamang 20000 imong ipalit og slat Anak? Kanya, pag humani mo palit, wala na kay kwarta, igu-igo na lang pamliti. Niya, ni niabot dayon ang katong imong kras nga babay ni text ni mo, pwede ta magkita. Ay, salamat, wala ko'y kwarta. Wa, adi, sa karon kay wala ko'y kwarta. O, di ba? Kaya, naapa kay kwarta. O, sure. Ha? Sure, dayon. di makasaan na ka masakpan din kasi mong asawa, aperting gubutas kinabuhin, may pagipalito na kong slat na, nabayad man nun ako, nos hotel hinoon, at perte hinoon di malasa. O, di ba? Ano, wala. Pero wak mangin mo magkumbinser. <laughs> Muna, sa atong salmo, niingon diri, isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasod ang katingalahang buhat sa Ginoo mao kini mga igsuon the more nga atong lipayon ang atong isig katao ang simbahan the more sad na dunatay moabot nga mga kalipay the more nga magdinaw ta kay lipayon gid atong kaugalingon mag-anam Ginoo kawagtang ang atong kalipay ingon ana kakatingalahan ka ang pamaagis Ginoo Make others happy in the name of the Lord and the Lord will make you perfectly happy.